Merienda tayo mga kapips. <laughs> Kape. Alas tres na mga kapips. <clears throat> Merienda. <clears throat> Kape is the best. <laughs> Mm. Kape. Manghihina yung katawan ko pag walang kape mga kapips. <laughs> Pero hindi naman kasi araw-araw mga kapips. Ngayon lang na time. Kaninang umaga at saka ngayon. Hindi araw-araw. Pag ano lang ako. Pag gusto ko lang magkape. Ayun. Wala, pupunta kami ngayon ng ano, ng church. <clears throat> Kasi, kasi ngayon mga kapips, birthday ni Mama Mary. Birthday kasi ni Mama Mary ngayon, kaya yun. Tingnan namin kung anong kaganapan sa church. Malapit lang kasi mga kapips yung church namin. Mga ano lang, mga thirty minutes. thirty minutes mga kapips. Katabi lang ng ano, magkalapit lang siya sa ano, sa S M North. Kaya madaming ano, madaming nagsisimba every Sunday kasi malapit lang sa S M North eh. Malalakad lang kasi mga kapips, thirty minutes. Yan, lapit lang. Pe- pero pag ulan, pwede naman din <coughs> pwede naman rin maglalakad eh pag ulan. Pero kung ano, mas ano, maglalakad lang. Kasi sobrang lapit lang, sayang yung ano, sayang yung pa <coughs> excuse me. Sayang yung ano, pamasahe, twenty pesos. Ay, thirty pala ang tricycle. Ginto ang tricycle dito sa ano, sa amin.
Malapit lang, hindi naabot ng isang kilometer, mga half lang. Half kilometer lang. Ay, half ba? Hindi ko alam. Basta mga thirty minutes lang yung tansya ko kasi ang lapit lang. Gitna, sa gitna yung ano, yung palengke namin. Parang ano, parang merkado, ang laki ng palengke namin. Hindi siya mga, hindi mga talipapa kasi along the road kasi mga kapips. Kaya ano, mm-mm. Tapos, bago mag, bago magpalengke, ano, yan, church na. Yan, straight na church din. Nasa gitna ang church, then S M. Yan, sobrang lapit. Yung ano lang, yung Trinoma lang yung ano, medyo, medyo malayo-layo konti. Kasi, ano na siya eh, paano na siya eh, pataas na ang Trinoma. Pero pwede pa rin malakad. Ayan, pero naglalakad lang talaga kami. Parang ano lang, parang galing sa ano, kung saan kami nakatira sa Tuburan, Kalye Tabo-Tabo to ano, Merkado, ganun yun. Mm-mm. Hindi kami ano, hindi kami nagsasakay dito kasi malapit lang, wala ka namang dala, di ba? Bakit magsasakay ka pa? Pero pag may mabigat kami na ano, na dala yan, mga grocery, yan, pwede rin magsakay. Magsakay ng ano, tricycle. Pero ngayon parang, parang hindi na ako sanay sa ano, sanay sa ma-, nanghin-, nanghihina na ako. Kasi parang hindi na sanay yung ano ko sa lakad. Puro sakay, puro sakay. Yun. Kaya pupunta kami, titingnan namin kung anong kaganapan sa church. Kasi baka may ano, makita kami doon, ganyan na. Makit-, makikita namin si Mama Mary na ano, ipro-, parang i-procession ata din mga kapips kasi. Pero hindi siya dadaan dito sa road namin, doon sa kabilang road. Kaya sisilipin namin sa church. Kahit hindi kami sumama sa procession. Kasi procession yan siya eh. Hindi ko alam, basta yan, ganyan mga kapips. Thank you for watching.